Supilin niyo katawan niyo. Hayaan niyo ang Espiritu ng Diyos ang masunod sa buhay niyo. Ito pong pag-aayuno ko, inaalay ko sa iyo, Panginoon. Sorry po, nasunod ko yung gusto ng katawan ko, hindi yung gusto mo. Susupilin ko po ang aking katawan, ang aking isip, ang aking salita, ang aking gawa. At itutuon ko sa gusto mo. Kaya mamaya, papahiran kayo ng abo sa noo, abong galing sa palaspas na iwinagayway noong nakaraang Palm Sunday. At ipapahid ito ng pakrus sapagkat kay Kristo ka. Ang tanda ng krus ay kaligtasan. Niligtas ka na ni Jesus, hindi ka sa kapahamakan.
Abo ka lang. Ang iyong katawan ay tutungo sa sementeryo, magiging alabok. Ang ipagmayabang mo ay ang Diyos na tumatawag sa iyo para sabihin sa iyong, mahal kita, anak kita, gusto ko maligtas ka. Ang abo ay tanda ng pagbabalik loob sa Diyos. Lord, ako'y sa iyo. Nagbabalik loob ako. Nagsisisi ko sa aking kasalanan. Dahil ako'y sa iyo na nagmamahal sa akin, nakasama ko sa buhay ko. Amen. Ikaw ay alabok at sa alabok babalik.